Napakainit na nga at kami pupunta sa bayan. Yan! Nalimutan pa yung kanin. Dali, dali ko na. Papagupit ako lang ang aking mga anak. At mahaba na ang mga buhok. O yan. Nagsungasog pang isa bago kami umalis. Ah. Chop, chop, chop. Anak, smile, smile. Smile si mami. <coughs> Smile, hindi upo. Smile. Smile! Smile! Nakapag-deposit na ako dito sa BDO. Nakagaling na ako sa JM Chocolates. Namili na tayo ng mga paninda. Tatawid na nga ako. Papagupitan ko naman yung mga anak ko tapos kakain ko muna sila sa Jollibee. Yun sila nag-aantay sa akin. <laughs> Astig.
Sabi ka to, nalaglag lang dyan. Hoy, ano daw niya?
So, di ako talaga nagme-makeup. Haggard na. Pulang-pula pa din ang labi. Sabi ko sa inyo, pak na pak ang tig sa 70 pesos ko lip tint. 2020 pa yun. <laughs> Expired na yata. Sakit ng ulo ko.
Tama ng tama.
Bili!
Pautang! Papagupitan ko ho ang tatlo. Bili na ate, pakiawin mo na lahat.
Ala.
Hoy!
Mo, may tubig.
Ay.
May kanakita mo ng aso.
Uwo, nasa likod ko.
Ano ka? Di naman kami aso.
<laughs> Ito kami. Dahil naghahanap na kami ng Champ Bites. Kasi, nag-chat ako kay sir sa Pure Nagpatira.
Parang pure gold, mami.
Nagpatira ako. Hindi naman nag-deliver sa bahay, di ba?
Mami, parang pure gold. Eh, parang pure.
Wala yata. Tara na.
Ngayon na lang ako eh.
Hanap tayo. Parang wala. Hi! Huwag ko rin pagupitan. Bangs gugupitan. Ito, papahabain.
Nga!
Pero bago tayo magpagupit, anak, ay tayo muna kumain.
Cookie?
Oo.
Ano yan?
Never mind, never mind.
Okay.
Ang lalaki nyo na eh. Dati-dati eh. Sinasakay ko lahat kayo sa cart. Huwag lang kayo maligali.
Ako din naman ah. Wala na ako. Ikaw dati bumalik dito si Abi ng Hot Wheels.
I am sorry.
Bumalik ikaw dati dito ng Hot Wheels.
Hi! Nice to see you again!
Sina chicken, mommy.
Ah, sige lang. Ang dami ko nakita today. Kaso, ano, hindi ko ma-remember yung mga names nila.
Bruh.
Sa lahat na nakita ko, hello. Kay Tito Homer, dun sa kay Tita, yan. At dun sa isa pang co-parent natin sa TBC. So nakita niyo yung mga anak ko, lalaki na daw.
Kayo ng mommy yun.
Sa TBC kay ano. Game. Nathan, ano yan bo? Nasasaktan mo. Huwag nang ano. Nagba-vibrate na. O tara, Abby, tulungan mo ako. Medyo marami yon. Gravy pa more. Oh, wait, mainit ako na, anak. Ang tatahimik niyo pala pag nakain. Yan lang si Abby. Sana sa bahay din. <laughs> Nilingpit niya. Ito naman, dadalhin namin kay Mamu. Pabalik kami kay Mamu sa peso. Dadalhin lang namin yung kanyang food.
May wheelchair pambata.
Gusto niyo ng ano? Lemonade?
Eh, lumapit ka. Yung towel. Gusto ko siya.
Gusto mo lemonade? Tara.
Yan, Dairy Queen.
What's inside? Ayoko maano ko dyan kasi ang dami ng ice cream sa bahay.
Lactose intolerant ka.
Kay Pad. Buti naman nasabi mo yun. Hindi ko nga masabi yung ang term na babanggitin ko eh.
Hindi, tara-tara natin yung para may free.
<laughs>
Ay, yung sinasabi ko. Yung may free.
Lemonade lang anak ang gusto ko. I don't like too much ano. Ayoko ng sweet anak. Kasi hindi naman siya sweet sa akin.
Ayoko.
Charot.
May piso kami. May piso ka.
Yes! Uy, wait lang. <laughs> Ay, wait lang. Ako din. Ano, pare. Matutuwa ang inay.
Mommy, oh my God!
Nakabila.
<laughs>
Uy, uy, uy.
Picture mo, ayan.
Wow. Content creators.
Okay ka na. Dialysis na dialysis. Oh, survival. Oo. Ang iyong ina din ha. Sana okay na. Nice meeting you.
Kuha na yung mata niya.
Wow.
Oh, binidyan mo ako?
Yeah.
Kaya ako daw pamilag. Ano ko po ako nung ano, yung binalagyan rin dati. Yung ano niya sa alamang. Arin.
Naka-vlog ka rin sa kanila.
Oh, pinabidyo ko kay Abby. Ang ano, ang gaganda at ang papogi.
Aba, eh, kumikita naman eh.
Oo.
Ibang kaliwa na rin, dala lahat.
Oo, aray na eh. Tatlo pa ang manok na rin.
Nagkasa dito balutan niya.
Gawa ni Jonas. Aring kanin niyo.
Coconut, coconut.
Tingin nga.
May kanin nga ako.
Definitely.
Ako
Sige. Not scripted.
Ang sweet! 40 pesos yan, ina.
Bayad.
Not scripted.
Wow! Spaghetti! Ang ano, mango.
Ayun, mango pie tayo doon.
Mango.
Ang mango pie.
<laughs> Mango
Ano, mango pie?
Mango.
pie. Baliktad talaga yung short ko.
Parang wala ang mango pie.
Mommy.
Nandun po.
Ah.
Dali mo, tuwa nga si mama po.
Kaninong anak to? Kanino tong anak?
Sarap.
Kaninong anak, are?
Iwan na namin yung tatlo pa yung...
Are, hindi na sa pwesto namin, oh.
Saan ka kaya yan?
Papagupit ako lang po aring dalawa.
Nananakit. Kaninong anak to?
Ay, ano, bibidyan mo ako.
Kanino anak to? Banlag.
Ano naman, grabe naman kayo.
Oh. Oh, ano boy?
Mukbang.
Ang tagal naman, tara na. Baka kulang pa nini eh.
Mukbang.
Bilis, ang tagal na. O, tara na, naalis na po kami.
Meron sa suntok ni
<laughs> Pag di ka nabusog, tatlong manok, spaghetti, may lam.
Ka kay Jonah.
At saka anong tawag niyo? Kanya daw mango pie.
Papagupit pag
Mango pie.
Mango pie, mango.
Saka spaghetti. Spaghetti.
Dalawa. Ari na nga gayon. Oo nga, kasi naman nabago eh. Gawa na may garn. Aircon na din. Ala! Masyala, magkano nang gupit na yun din eh? 100 pa din.
Lupol.
Oo nga, si tita yung lagi na doon, di ba? Nasaan siya? Ah, doon. Sabi ko, ito gayon, naligaw na kami eh. O, dini ka, anak.
Nasaan ako, Papa? Hoy, dito kami.
Tito, gupit binata yung tipong napakapogi ng anak ko, ha?
Hello, taper fade.
Hello, naligaw na kami.
Aba, dapat malaki buhok mo para
Ang galing makatanda ng mga anak ko. Ano, tandaan niyo ka.
Kailangan mabago ang ano, aura niya.
Buntot.
Max. Gupit 100, kuya, ha?
Ito si Lucas. Ito si Lucas.
Si Lucas ang pogi, oh.
Oh. Hiyang-hiya lagi. Kala mo yan ano eh. Oh. Oo.
Oh, pwede. Galing, galing mo kumuha.
Yan, post mo before and after.
Sige, ikaw na bahala. Pogi naman ni Nathaniel. May kamukha eh.
Daddy. Si Lon Ray.
Kamukha-kamukha nga ni Lon Ray. Lon Ray?
Lon Ray Magtown. Where na you?
Or, ano, may Magtown.
Dito na mi.
Sino itong Magtown? Yung pala English ang Magbanua.
Daddy pala.
Kamukha nga kanya lolo nga yan.
Ba't di mo sa ate pinaggupitan yan? Kina ano?
Sarado pa gawa ng ano, nag-aayos pa sila ng shop. Tsaka gusto ko kayo treat. Lahat kayo kasi eh, tumaas ang grades.
Parang <laughs> si Lucas oh. Ano me?
Ampun ka kasi. Kaya ka maputi.
Anak ka ni mami sa... Di ka, sabi ko sa'yo, pag mukhang Amerikano, badyaw. Ibig sabihin, badyaw ka. Di.
Wow.
Nita, may pigay na kulitin eh.
Naantok na.
Nita, nang inantok ko. Tingin sa akin.
Ma, oh, abot pa.
Naks, ang pogi ng anak ko.
Bagong tabas.
Waks! Bagong tabas.
Shy type yan.
Dito ko lang ipapagupit kay Puging Lamig, sabi ng mami mo.
What?
Pogi lamig. Mm. Ano?
Ang lamig mo tingnan.
Ah.
Ang baby-baby pa niyan dati dito eh.
Puging lamig ka na rin.
Anong si Nathaniel?
Oh, ano?
Video, parang magalit.
Oh! Eh!
Bagay pala sa ganito kasi pumulit-mulit ko pa eh.
Mulit.
Na, mukhang binata tuloy.
Oo. Ang pogi!
Sabi ko eh. Saka nagpagupit, pupugin lamig oh.
Ah, pag sa pagupit kay Pogi lamig.
Oo.
Bili lang kami ng tsinelas at ang mga tsinelas sa amin puro kaliwa. Kasya, kasya. Siguraduhin mo, hindi? O hindi, bitin.
Langan.
Are, are, are nga ni. Oh, sa papalaki, sa pamahal pala yan.
Oo, pampatangkad naman to eh.
Oh, sikip naman.
Oh, mami, ito.